Actually, hindi lang sa pangingisda, all the resources there, and of course, yung is, the West Philippine Sea is biodiverse. Uh, yung, yung daanan kasi siya ng shipping lines, and if they control it, they control the economy. So malaking bagay yun na mawawala sa atin.
Habang binabantayan natin yung ating West Philippine Sea, nakikita natin na ang West Philippine Sea ay sobrang ganda talaga. Sobrang ganda, sobrang lawak, na kailangan talaga nating pag-ingatan at kailangan nating pahalagahan para yung mga bata pa na, na kung maitatanong man sila sa'yo, masasagot mo na ang West Philippine Sea ay atin yan.
Everyone, every Filipino should be well uh, versed regarding sa kung anong pinaglalaban natin. Kung anong pinaglalaban ng UNCLOS, kung anong pinaglalaban ng arbitral ruling ng two thousand sixteen. Dapat lahat ng Pilipino alam kung bakit, kung saan tayo nagsisimulang magsukat ng uh, ano natin, exclusive economic zone, yung mga nakasaad doon, sir, kung bakit natin pinaglalaban yon. Kasi yun yung tama. Tsaka nanalo tayo nun.
Sa tuwing nagkakaroon ng tensyon sa kahit anong part ng Philippines, ang laging talo, kapwa Filipino. Pero pag po nagtulungan yung mga Filipinos, panalo po tayo.